Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung sanhi. Ano ba ang dahilan bakit namamaga ang mukha ng ating Pangulong Marcos Jr.? Kahapon, may vlog ako tungkol niyan na napansin ko kasi yung mukha niya, magang-maga, nung in-interview siya tungkol sa pagkamatay ni Secretary Susan Ople. Nasyak ako pagkakita ng ganong mukha kasi naalala ko yung mukha ng tatay niya nung nagkakasakit. Kaya gumawa ko ng vlog kahapon na may sakit ba ang ating presidente. So, ang daming comments at halos lahat ng nagko-comment nakakapansin din na namamaga nga ang mukha. So, ano ang dahilan bakit namamaga ang mukha? So, ito na yung mga comments na nabasa ko. May mga nagpapatawa, <laughs> mayroong seryoso, at dito tayo sa seryoso, yung tunay na sanhi, at naniniwala ako dito. So, kahit hindi tayo mga doktor, eh, experience is the best teacher. Yung karanasan natin sa buhay, yun na yun. So, yung mga patawang comment, oh, yung kaibigan kong Ilocano sa Cotabato, sabi niya, <laughs> "General, allergy lang yan sa bagoong at sa daing dahil nagtitipid kasi." <laughs> O, di ba ang Ilocano matipid? <laughs> Sabi niya, joke lang yun. <laughs> Kung allergy ka nga naman, hindi talaga, ano. Ako, naranasan ko yung namaga ng mukha ko. Grabe, talagang magang-maga. Anong dahilan? Allergy. Bakit? Itong buhok ko, puting-puti, sinubukan ko noon, nagpatina. Nagpaitim. Nako, namaga ang aking mukha <laughs> dahil sa allergy. O, yun. <laughs> Allergy sa pagtitipid, kumakain na lang ng daing at saka bagoong. Joke lang yun. Ito, maraming nag-comments na I don't know kung real ba o joke lang nila. Nako, binugbog yan ni Smags. <laughs> Natamaan lang yan. Sinuntok, sinampal ni Smags, kaya namamaga ang mukha. Again, those are jokes. Ano pa <laughs> yung mga joke? Ayoko nang banggitin yung nag-hit-hit daw siya ng ano, ayoko nang banggitin yun, ayokong patulan.
Ito yung real. First time kong nalaman through your comment, salamat sa mga nag-comment na ano, nag-iisa na lang ang kidney ni PBBM. Dahil yung isang kidney niya, idinonate niya sa kanyang amahan. Wow. Natouch ako doon. Talaga yung loving relationship ng Marcos Sr. and Marcos Jr. Nandyan nakikita ko. So lalo akong humanga kay PBBM itong ginawa niya. I hope tama yung comment ha, kasi first time kong malaman na kidney donor siya sa kanyang ama. At dahil nag-iisa na ang kidney niya, ayun, nahirapan ng mag-function. So lumalabas, out of your comments, may kidney problem si PBBM kasi yun din ang sakit ng kanyang ama. Lupus. Tama ba yun? Lupus. Maraming nag-comment na lupus yan. At hereditary, namamana yung lupus. So, yun na nga, nag-iisang kidney, lupus plus stress, yun na yung namamaga mukha. May nag-comment na ganun, formula eh. May plus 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 equals. Oh. So, malaking factor yung stress, nag-iisang kidney, hereditary yung lupus. Oh, ito na. Kaya, lalo akong naawa sa ating Pangulo ngayon kasi alam ko, ano, he's doing his best para mag-serve sa taong bayan. Ito pa, nakakaano naman yung ibang comment. Mabuti nga sa kanya, may mga nagko-comment na ganun. Karma na yan. Huwag naman. Masama po yung mag-wish tayo ng masama para sa ating kapwa-tao. Totoo, ako nakikita ko na may mga kamalian na nagagawa ng administrasyong ito. Kaya lang hindi naman lahat kamali. To me, mas maganda pa rin yung magandang nangyari. Sa overall aspects of governance, kung rate natin 10 ang pinakamaganda, ano, nasa 6 or 7 ang rating ko dito sa PBBM admin. Yun lang, mayroon lang siyang failure yung 4 or 3 na ano niya dito sa Department of Agriculture. Ito yung number 1 na kapalpakan niya eh. Tapos dyan sa PNP, sa Bucor, ano pa, Customs.
So, wag naman po tayong wag tayong mag-wish ng ganun na karma na yan. After all, presidente pa rin natin ito. And utos po ng Diyos na let's pray for our governing authorities. Dahil lahat ng mga authority inilagay dyan ng Diyos. Kaya ako, ang stand ko is kahit nagbabatikos ako, I still pray for this administration to succeed. So, wag naman yung karma, no bad karma. Okay? Meron pa nga nagsasabi, mabuti nga yan para makaupo na si VP Sara. <laughs> Don't worry, General. Pag matuluyan yan, eh di mas mapaaga ang pag-upo ni VP Sara. Those are comments na nababasa ko, ha. Well, VP Sara is a very capable leader. <laughs> Wala akong problema dyan. Kailangan huwag muna ngayon. Okay? Ang dasal ko, ang gusto ko, sana matapos ni PBBM ang kanyang term. Dahil naniniwala ko na ang Marcos may dugong ano yan, may kakayahan na mamuno. Problema lang yung nakapalibot sa kanya. Kaya back upan natin ng prayer ang ating presidente, yung health niya. Karoon siya ng good health na makaiwas siya sa stress. At matapos niya ang kanyang termino hanggang 2028 with flying colors. Yun ang aking hiling kung may hihilingin ako. Yeah, dinadasal ko yan. Kasi tayo lahat makikinabang kung mag-succeed ang Pangulong Marcos. So wala namang imposible sa prayer. Kaya magpasalamat ako yung may dalawa akong subscriber na nagsabi na pwede ba, General, ipagdasal na lang natin si First Lady Liza? Sabi ko, yes. Eh, nakonsensya nga ako nung una dahil hindi ko namalayan, nagkakaroon na ako ng hatred kay First Lady Liza, which is wrong. So, nung may nag-text sa akin na pwede ba ipagdasal natin si First Lady Liza, yun, na nagising ako na dapat ngang ipagdasal kasi yun ang utos ng Diyos. So, yun po, lesson learned sa atin. Yung stress, hanggat maaari, huwag yung management ba, hindi natin maiwasan ang ma-stress dahil nga may problema sa buhay.
But we can manage. Hindi tayo maging stress-free, but maging stress-less. Iwas, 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 iwas sa stress. Ang aking technique dyan is in-identify ko muna yung saan nanggagaling stress sa buhay ko. Una, relasyon naming mag-asawa. Nandyan nanggagaling, kaya I decided kung ano ang magpapaligaya sa aking Commander Julie, bibigay ko. Oh, nung nag-decide akong gano'n, ako, halos hindi na kami mag-away na mag-asawa. O, de, nawalan ako ng stress sa relasyon naming mag-asawa. Dahil nag-commit na ako na paligayahin ko siya eh. <laughs> Ano pa? Work. Wala naman akong <laughs> trabaho. Vlogging-vlogging na lang. Mga anak ko, basically, wala na eh. Na yung worry. Nung una, na-stress ako dahil may hypertension ako ng una. Halos every day, 3, 4, 5 times a day, chine-check up ko ang aking BP. Ngayon, para hindi na ako ma-stress sa aking BP, tinapon ko na yung aking blood pressure monitor para hindi ko na makita ang aking BP. <laughs> O di, wala na. But at the same time, ano yung ginawa ko? Yung radical life change. Yung bawal, iniwasan ko nga pagkain, nag-diet na ako, nag-exercise na ako, matulog ako ng eksakto, lumapit ako sa Diyos, prayer time, meditation, yun na. At ngayon, although hindi ko na alam yung BP ko dahil hindi na ako nag-BP, I feel strong. I feel healthy. Tingnan niyo naman ang mukha ko. Di ba? Kikita ba may sakit ba yan? <laughs> So, yun po. Iwas stress po tayo. At yun na, ulitin ko. Pagdasal natin ang Pangulo kasi nag-iisa lang ang kidney niya. Sana makaiwas-iwas siya sa stress at sana ang malalapit sa kanya, yung mahal niya sa buhay, ay magising sila na huwag nilang impluwensya ng masama ang Pangulo. Dapat yung positive influence ang ibigay nila. At ang Pangulo naman, he will say no sa mga bad influence sa palibot niya para bayan babangon muli.